Oh, magandang araw sa ating lahat. Ayan yung aming boss, oh, si Boss Lito, nagputol ng tubo. Boss na siya pa ang ano, manggagawa. Ito rin, mga dalawang idol, oh. Ayan.
Reporting.
Masipag mag ano yan, maghalo.
Ako operator dito. Operator.
Magaling mag kanyan, maghalo.
Operator ng pala. Operator ng pala.
Yan, ito yung mga ginagawa namin. Ito yung kwarto. Ayan yung bintana, may design, oh. Yan. Yan yung aming boss Lito. Inaayos na na yung mga tubo para hindi malagyan ng halo. Yan yung pang-exercise ng mga idol namin, oh.
Oo. Bubutasin yan. Matindi yan. Grabe yung abog niya.
Araw-araw exercise kaya hindi masyado tumataba.
Yun. Ayos na.
Yan.
Pang ano natin to? Pang rescue. Diba? Pa papunta tayo doon, partner. Dito ulit. Oo. Oh, tapos dito tayo ulit. Pag ganun. Hmm. Pag ganun. Pag ganun tayo.
Ayan, maganda ang panahon ngayon. Umiinit na. Wala nang bagyo.
May pressure nga. Para yung tatlo nga eh. Hindi nga tayo natinag.